Ikaw ba ay nagnanais na madadala at magagamit mo ang iyong Stc Pay account sa Pilipinas? Posible kaya ito, guys? Ano ang kailangan gawin? So kalimitan, ang mga posibleng nagtatanong nito ay yung magbabakasyon papuntang Pilipinas na mayroong Stc Pay account at may mga transaksyong inaasahan sa Stc Pay while you are in the Philippines. So sa video na to, sasagutin natin ang mga ito at maglalatag tayo ng mga tips kung ano ang posibleng gagawing hakbang para magamit natin sa Pilipinas ang ating Stc Pay mobile wallet. So unang tip guys, kailangan nating dalhin ang ating SIM card o yung Stc Pay Link SIM card. So maging ito may mobile, Stc Pay o kahit anong SIM card, basta yun yung na-link mo dun sa Stc Pay. Bakit? Kasi tangi itong SIM card lang naman na ito ang makaka-receive ng call o tawag mula sa Stc Pay o makaka-receive ng OTP na ipapadala ng Stc Pay to confirm the transaction. Take note guys, okay? Tandaan lagi, bago ka sumakay ng eroplano pauwi ng Pilipinas, lagyan mo muna ng load yung iyong SIM. For all we know, magagamit mo lang ang iyong roaming SIM pag meron itong load. O kahit 20 real lang guys, okay na yon. So maraming nagsasabi na not necessary daw ang load para magamit ang Stc Pay sa Pilipinas, pero maigi pa rin na nakakasiguro tayo for seamless roaming services. So may mga kaibigan din ako nagsasabi na di daw nila magagamit ang Stc Pay nila sa Pilipinas kasi daw walang pumapasok na OTP o walang tawag na pumapasok para sa transaction confirmation. So kasi nga posible dahil wala kayong load. Okay, at ito pa guys, sisiguraduhin ninyong naka-roam on yung SIM ninyo bago kayo sumakay ng eroplano pa uwi. But anyway guys, if you are coming from Saudi Arabia, auto roam on naman yung SIM guys pag nilabas mo ito sa kingdom. So wala ka nang gagalawin settings nito. So second tip guys, kung nasa Pilipinas ka na, kailangan siguraduhin mo muna bago kayo mag-transact o gumawa ng transaction sa inyong Stc Pay, ay kailangan mong siguraduhin na mayroon kayong stable na internet connection. Napaka-importante nito guys kasi the moment na gumawa ka ng transaction at nag-interrupt ito due to weak signal ng internet, bibitaw ito at kakawala doon sa transaction process. So the result is failed or unsuccessful. So either walang pumapasok na code o walang tawag na marireceive. Lingid sa iyong kaalaman na naputol yung transaction process ninyo. Okay, kasi siguruhin natin stable yung internet connection natin bago tayo gumawa ng transaction sa ating Stc Pay. Pag itong dalawa na nabanggit natin sa unahan guys, yung pagdadala ng SIM card na naka-roam on at may load, at yung pagsisiguro natin bago tayo gumawa ng transaction ay kailangan mayroon tayong internet connection or stable na internet connection, ay magagawa at magagamit ninyo ang inyong Stc Pay account sa Pilipinas in a normal way.
Kung ano at papaano mo ginamit ang Stc Pay mo while you are abroad, ganun din ang paggamit mo while you are in the Philippines. So makakapag-add money ka, makakapag-transfer o makaka-receive ka ng pera from or to the contacts, makakabayad ka ng iyong mga monthly bills abroad, makakapag-transfer ka ng pera mula sa iyong Stc Pay to GCash, mula sa iyong Stc Pay to Philippine Bank or through Western Union or cash pickups. So katulad ng sinasabi ko, magagawa mo ang lahat ng transaksyon mo sa Stc Pay sa Pilipinas basta hawak mo yung Stc Pay Link SIM card na may load at naka-roam on, katulad nga ng sinasabi ko kanina, at kailangan mong may stable na internet connection. So sana guys, nasundan ninyo at malinaw sa inyo kung ano ang sikreto para magamit natin ang ating Stc Pay account sa Pilipinas na walang abala. For more video and more tutorial, please like, share, and subscribe. God bless you, God bless us, and God bless the world. Maraming salamat.